Paano ba ginagawa ang isang batas?
Paano ba ginagawa ang batas?
Paano po ginagawa ang isang batas?
Paano ba ginagawa ang batas?
Paano ba ginagawa ang batas sa Pilipinas? Ang mga batas ay galing sa Kongreso na binubuo ng dalawang kapulungan o chambers, ang House of Representatives at Senado ng Pilipinas. Nagsisimula ang mga ito sa pag-file ng mga panukala sa Kongreso. Bill ang tawag dito. Pero paano ba binubuo ang isang bill? Ang mga bill ay galing sa mga ideya hindi lang ng mga senador, kanilang adbokasiya o mga pangako sa kampanya, pero galing din sa mungkahi ng mga tao o mga daing tungkol sa mga problema at issue sa ating bansa. Bago maging batas, kinakailangan dumaan sa tatlong pagbasa ang isang bill. Sa first reading, babasahin ang numero at title ng bill sa plenaryo at ire-refer sa kaukulang committee. Tatalakayin naman ng committee ang laman ng bill kasama ang mga opisyal ng gobyerno, eksperto at iba pang stakeholders. Importanteng marinig sa hearing ang komento at suggestions ng mga sektor at taong bayan tungkol sa bill. Pagkatapos ng public hearing, maglalabas ng report ang komite na pipirmahan ng mga miyembro nito. At isusulong naman ng committee chairperson sa plenaryo ng Senado. Sponsorship ang tawag dito. Sa second reading nagaganap ang debate tungkol sa panukalang batas. Sa plenaryo, sinusuri ang mga probisyon ng bill. Kung constitutional ba ito, ano ang basehan, at kung ano ang epekto nito kung ganap nang maging batas. Pinag-uusapan din kung may kinakailangang amendments o pagbabago sa panukalang batas. Sa third reading naman magbobotohan ang mga senador. Bibilangin kung ilan ang sang-ayon sa pagpasa ng panukala at kung ilan ang hindi.
There are 13 affirmative votes, no negative votes, no abstention. House Bill 4968 is hereby approved on third reading.
Pwedeng sumang-ayon at i-adopt ng Kamara ang bill na ginawa at ipinasa ng Senado. Pero kung magkaiba ang kanilang pinasa, bubuo ng Bicameral Conference Committee para ayusin ang final version ng panukalang batas. Kailangan aprubahan o i-ratify ng Kongreso ang reconciled bill bago ipadala sa Pangulo ng Pilipinas. Maaaring pirmahan ng Pangulo ang bill para maging batas o i-veto kung hindi siya sang-ayon dito. Pero kahit na veto, pwede pa ring maging batas ang bill. Pwedeng baliktarin ng Kongreso ang presidential veto sa pamamagitan ng two-thirds vote. Nagla-lapse into law o automatic naman na nagiging batas ang isang bill kung lumipas ang 30 days na hindi ito napipirmahan ng Pangulo. Pero teka, bago magkaroon ng bisa ang isang batas, kailangan muna itong mailathala sa Official Gazette o sa isang pahayagan.
Ang bawat batas ay dumadaan sa mahaba at masusing pag-aaral para masigurong epektibo ito sa pagtugon sa mga problema ng bansa. At sa bawat hakbang ng pagsasabatas ay mahalaga ang boses at pakikilahok ng taong bayan. Alinsunod sa diwa ng demokrasya na ang ating gobyerno, ang ating Senado, ay nakikinig sa sambayanang Pilipino. Sa pagsali sa mga usapin sa Senado, sigurado tayong ang mga batas ay tunay na sasalamin sa mithiin at pangangailangan ng Pilipino.